Busy lang.
Pag live out talaga, naghahabulan ka sa oras. Ay, ako. Katapos ko nito, magluluto pa ako para sa mga bata.
Ayan, natapos na naman ang isang kalahating araw. <laughs> Hindi siya kalahating araw, 4 hours and a half. Ayan. So ako'y naglalakad. Ito yung routine ko every day, every night. Ayan. Hindi siya every day pala, every night. Pauwi ako. Ayan. Ang bahay. Ayan. Ay, kakapagod. Actually, hindi ako napapagod sa ano, sa trabaho. Napapagod ako sa biyahe. Kasi malayo nga eh. 1 hour and 20 minutes ang biyahe ko. Yan, papunta na po tayo sa bus stop. At doon na rin ako sasakay. Diyan yung hinto yung bus. Yeah. So anyway, thank you for watching guys. And see you next time. Yan, bumaba na ako galing sa pangalawang bus station. Ayan, umuulan ngayon. Hindi muna tayo tatawid. Kadalasan kasi dito tumatawid kahit hindi pa naka-green light. Ay, nako. Sana all naka-crop top. Ayan. Ganda ng ano nila, oh, fountain. Let's go dahil umuulan na. Yan. Maganda sana kung hindi umulan. Nako. Alam nyo ba, maraming mga tapon din dito, mga <laughs> laruan, damit, sapatos. Minsan, sa totoo lang, namumulot ako ng basura. Pero malinis siya. Hindi siya tulad sa atin na basura talagang iano mo, itatapon na. Pwede pa siya magamit. Ayan.
Magte 10:30 na po sa gabi. Ako'y naglalakad pala papunta ng bahay ko. Yung sa piso ko. Piso means yung bahay na tinutuluyan ko, nirerentahan. Yan. Medyo malayo. Kaya tiis lang. Uy, super lamig. Parang gusto ko nang mag ano, full time. Naghanap na ako ng full time ngayon. <laughs> Dahil isa lang ang trabaho ko. Sa hapon. Ay, super, super lamig. Oh my God. Ang laki talaga ng differences sa Poland and Spain. Sa Spain, umuulan siya, may ang lakas ng ulan unlike sa Poland. Mga tao dun hindi na nagpapayong. Eh dito kailangan mo magpayong kasi nababasa ka sa ulan. So guys, <laughs> hanggang dito na talaga. Eh, malamig na. Hindi ko na kaya mag-vlog. So maraming salamat sa inyo dahil sinamahan niyo ako sa aking journey dito sa España. Maraming salamat. Bye.